Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, reklamong money laundering kay Alice Guo at iba pa isinumite para sa resolusyon. 171 na estudyanteng anak ng dating MILF combatants nakatanggap ng educational assistance. Babaeng pedestrian tumilapon nang mabundol ng SUV. Ika-11 anibersaryo ng Bagyong Yolanda ginunita sa Tacloban City.
Ako po si Cesar Soriano, kasamang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Isinumite na para sa resolusyon ang mga reklamong money laundering na hinaharap ni former Bamban Tarlac Mayor Alice Guo at iba pa niyang kasamahan. Ayon kay Assistant State Prosecutor Charlie Guhit, natapos na ang huling hearing ng preliminary investigation para sa money laundering cases kaya't isinumite na ito para sa resolusyon. Matapos nito, maglalabas ang panel of prosecutors ng resolusyon kung i-dismiss ba ang reklamo o gagawa ng rekomendasyon na maghain ng kaso sa mga akusado sa harap ng korte. Matatandaan na noong Agosto, naghain ng mga otoridad ng 87 counts of money laundering laban kay Guo at 35 pa nitong mga kasamahan kaugnay ng raided Pogo Hub sa Bamban at Porac, Pampanga. Kabilang sa iba pang individual na kasama sa complaint ay sina Sheila Guo na di umano'y kapatid ng dating mayor, si Cassandra Li Ong ang authorized representative ng Porac Pogo Hub at si former Technology and Livelihood Resource Center Deputy Director General Dennis Cunanan. Nasa 171 estudyante na anak ng dating decommissioned Moro Islamic Liberation Front o MILF combatants ang binigyan ng Educational Assistance Check mula sa Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity o OPAPRU sa Mindanao State University o MSU sa Marawi City. Parte ito ng Educational Assistance Program ng pamahalaan sa ilalim ng Socio-Economic Development Program for former MILF combatants kung saan makatatanggap ng 25,000 pesos na tseke ang mga estudyante kada semester. Sa taong ito, susuportahan ng nasabing programa ang nasa mahigit 1,000 mag-aaral sa iba't ibang higher education institutions sa buong Mindanao. Matatandaang nasa 54 million pesos ang kabuuang pondong inilaan para sa nasabing Educational Assistance Program na sasagot sa mga school expenses ng mga mag-aaral tulad ng tuition, uniforme, mga libro, lodging at iba pa. Sa kasalukuyan, nakapag-release na ang MSU ng mga educational checks para sa 428 student grantees sa Central at Southern Mindanao. Iginiit ng babaeng biktima sa isang aksidente sa kalsada sa Taguig City na hindi nito nais magpaareglo sa driver ng SUV na nakabangga sa kanya. Sa isang Facebook post, inilahad ng biktimang si Nicole Mercado na hindi nito alam na kasunduang ipaareglo ang nangyari ang ipinasulat sa kanya ng Traffic Bureau na rumesponde sa insidente. Naging viral sa social media kamakailan ang video nakuha sa intersection ng Fifth Avenue at Rizal Drive sa Bonifacio Global City.
Kita sa video ang pagtawid ng babaeng pedestrian nang mabundol ito ng itim na Fortuner na makikitang nag-beat ng red light dahilan para tumilapon sa kalsada ang biktima. Nagtamo ng galos sa katawan at bukol sa ulo si Nicole dahil sa insidente. Unang iniulat na nagpaareglo ang biktima, ngunit iginiit nito na hindi nakikipagtulungan ng maayos ang nagmamaneho ng SUV. Labis na emotional trauma rin umano ang idinulot sa kanya ng nangyari. Isang misang idinaos sa hating gabi para sa 11th anniversary ng Super Typhoon Yolanda sa Anibong Shipwreck Memorial bilang paggunita sa libo-libong namatay sa naturang trahedya. Sa mensahe ni Tacloban City Mayor Alfred Romualdez, kanya ring hinikayat na ipagdasal ang Northern Luzon na humaharap sa hagupit ng Bagyong Marce. Matapos ang blessing ng shipwreck na MV Eva Jocelyn, pinangunahan ni Mayor Romualdez ang lighting of candles para sa lahat ng nawalang buhay noong November 8, 2013 sa Tacloban City. Dinaluhan din ng mga estudyante, guro at staff members ng Eastern Visayas State University ang ginawang commemoration. Samantala, nagbahagi rin ng mensahe si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa paggunita ng anibersaryo ng Yolanda. Sa kanyang statement, idiniin ng Pangulo na hindi dapat makalimutan ang mga aral ng pinakamalakas na bagyo sa kasaysayan na umano'y naging instrumento para mapahusay ang pagresponde ng bansa sa mga kalamidad. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.